Magandang buhay mga bata! Ako si Ginoong Victor F. Molina, inyong guro sa Filipino six. Para sa linggong ito, ang ating aralin ay ang paggamit ng wastong pang-uri sa paglalarawan sa iba't ibang sitwasyon. Handa na ba kayong matuto? Pwes, kung gayon, ihanda ang inyong mga module, ang inyong sagutang papel, at ang inyong mga ballpen. Sa bahaging tuklasin ng module, sagutin natin ang mga gawain. Para sa gawain isa, isulat ang sagot sa worksheet one sa pahina dalawampu. Bilang isa, mainit ang kape sa tasa. Ikalawa, pumasok kami sa malinis na silid. Ikatlo, mahigpit na niyakap ng ina ang kanyang mga anak. Ikaapat, ang tirahan ng mga hayop sa kagubatan ay mapayapa. Bilang lima, siya ay magalang habang nakikipag-usap sa mga nakakatanda sa kanya. Kung kayo tapos na, narito ang mga sagot sa ating gawain. Bilang isa, ang salitang naglalarawan ay mainit. Ikalawa, malinis. Ikatlo, mahigpit. Ikaapat, mapayapa. At ang ikalima, magalang. Sa bahaging suriin ng ating module ay may inihanda ang kwento. Basahin ang kwento ng may pangunawa sapagkat may mga tanong pagkatapos nito. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Bakuran ni Alvin. Alamin natin ang kahulugan ng mga salita sa kwento. Ektarya. Tumutukoy ito sa lawak o sukat ng lupain. Hitik. Maraming marami. Balon. Malalim na hukay sa lupa na pinanggagalingan ng tubig. Noong linggo ay buong araw ako sa tahanan ng aking matalik na kaibigang si Alvin. Sila'y nakatira sa Montalban. Palibhasa ay nakatira ako sa masikip at magulong lungsod, ako'y talagang tuwang-tuwa sa pook nilang mag-anak. Katamtaman ang laki ng kanilang bahay, ngunit ang bakuran ay mahabang mahaba. Kalahating hektarya raw iyon, puno-puno ng mga punong kahoy ang maluwang na duluhan. Dalawang puno ng mangga ang hitik sa bunga. Sa gilid ay may Matatayog na puno ng niyog. Iba't ibang puno rin ang naroroon tulad ng bayabas, kaimito, abukado, sampalok at suha. Espesyal ang bunga ng Santo Bangkok sapagkat ang bunga nito'y malalaki at ang lamukot ay makakapal at matamis. Inalagaang mabuti ng tatay ni Alvi at nag-iisang kapatid na lalaki ang mga punong kahoy. Pinauusukan daw nila ang mga iyon at binobomba ng gamot upang lumayo ang mga mapanirang kulisap. Sapat din sila sa tubig na galing sa malalim nilang balon. Sa aking palagay, marami silang kinikita sa mga punong kahoy mula sa sariling bakuran. Masaya akong umuwi sa amin. Marami akong dalang hinog na mga prutas. Matapos nating basahin ang kwento, sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Para sa inyong gawain, gamitin ang Worksheet one sa pahina dalawampu hanggang dalawampu't isa. Para sa mga katanungan, okay, bilang isa, sino ang matalik na kaibigan na nagsasalaysay? Bilang dalawa, saan nakatira si Alvi? Ikatlo, ano-ano mga punong kahoy ang makikita sa bakuran ni na Alvi? Bilang apat, paano inaalagaan ng tatay at nag-iisang kapatid na lalaki ni Alvi ang mga punong kahoy? Bilang lima, ano-ano mga pang-uri ang nakita, uh, nakita mo sa kwento? Okay, ngayon, ikumpara ninyo ang inyong mga sagot sa pahina labing, uh, labing dalawa. Matapos nating sagutin ang mga katanungan, ano ang natutunan mo sa kwento? Bilang mag-aaral, paano mo maipapakita na may pagpapahalaga ka sa mabubuting mga gawain?
Naalala mo pa ba ang mga pang-uring ginamit sa kwento? Paano ito ginamit? Kung maaalala mo, ang mga pang-uri ay salitang naglalarawan tungkol sa pangalan o kaya ay panghalip. Maraming paraan upang maglarawan. Sumulat ng isang talata gamit ang wastong pang-uri sa paglalarawan ng sitwasyon sa mga sumusunod na larawan. Gamitin ang Worksheet one sa pahina twenty-two. Ating tandaan ang mga tuntunin sa pagsulat ng isang talata. Dapat mayroon itong margin, may pasok ang unang salita sa bawat, pang, bawat talata, at gamitin natin ang iba't ibang uri ng pangungusap na may tamang bantas sa mga ito. Huwag kalimutan ang paggamit ng malalaking titik kapag ito ay pangalang pantangi. Dumako na tayo sa isa-isip. Gawain apat. Gamitin ang mga sumusunod na pang-uri sa paglalarawan ng maaliwalas at magandang paligid. Para sa inyong sagot, gamitin ang Worksheet one sa pahina dalawampu at tatlo. Okay, bilang isa, malawak. Ikalawa, mabangong mabango. Ikatlo, sariwa. Ikaapat, maganda. Tandaan natin na ang pang-uri ay bahagi ng pananalita na nagbibigay ng deskripsyon o turing sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pangyayari, lugar, kilos, oras at iba pa. Kadalasan, ginagamit ito upang mas bigyang linaw ang isang pangalan. O ayan, matapos ang aralin, tingnan natin kung kayo ay may natutunan. Dumako tayo sa pagtataya. Sumulat ng isang talata na gumagamit ng angkop na pang-uri tungkol sa kapistahan ng barangay. Sagutin ito sa Worksheet one sa pahina dalawampu at tatlo.